Libra, ngayong araw malakas nga ang iyong aura ng pamamaraan sa mga dapat na gagawin, pero may aura ka din na madaling maawa, kaya unahin mo ang mga deal na usapan saan ka pwedeng kumita, at iwasan mo naman ang mga usapang alam mo na magagastusan ka ng maging masaya ka ngayong araw, at kung nagnanais ka makagawa ng negosyo, ay wala pa sa tamang pagkakataon, mag-focus ka na lang muna kung saan ka kumikita ng maayos, nang makaipon ka ng perang pwedeng gawing kapital sa negosyo, pag andyan na ang pagkakataon ang pinapahiwatig. At iwasan mo lang makapagmura ngayong araw, para hindi ka mawala ng positive energy ng swerte sa mga gustong gagawin. Sa iyong pera ngayong araw, ay wala kang gagawin paglalabas maging masinop ng pera nang makaiwas ka sa makagalit na mga tao ayon sa iyong gabay sa pera. Sa trabaho ay pwede kang makatulong sa mga kasama sa trabaho, kung iyong gugustuhin nang lalo mong makuha ang pagtitiwala ng ibang superior ang pinapahiwatig, na magbibigay sa iyo ng pag-asenso sa hinaharap. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number 20, number 19 at number 5. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ay maganda naman. Ang iyong aura na magagamit sa mga usapan na pwede kang makabuo ng deal na maayos, pero mas naaayon na gamitin mo sa pamilya ang iyong aura ng katalinuhan para kayo ay makapagplano ng isang maliit na pwede ninyong pagkakakitaan. At ngayong araw din ay mas mainam na makapunta ka sa bahay ng Diyos, para hindi mapuntahan ng nagpapahina ng kalusugan, dahil sa iyong kasipagan sa mga ginagawa, na para sa pamilya nang makaiwas ka naman sa mga gastusan. Sa trabaho ang dapat mong iwasan ay magkamali sa ipapagawa ng iyong superior, dahil kahit mabait siya at hindi ka nga mapapagalitan, ay magpapabagal naman ang iyong pagtaas ng sweldo, kaya maging maingat sa mga ginagawang trabaho na dapat ay maayos na matatapos.
Sa iyong kalusugan ang pinapahiwatig ay umiwas ka muna kumain ng magpakabusog sa gabi, at iwasan din ang mga masesebong ulamin, ngayong araw nang mapanatiling malusog ang katawan, ayon sa gabay kalusugan mo ngayong araw. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number 21, number 8 at number 32. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ay maging malakas
Ang iyong pakiramdam, dahil mga tuso ang pwedeng mong makausap na gusto lang na makuha ang iyong mga diskarte, kaya kung may maramdaman ka na, ay iwanan mo na dahil pinasasaya ka lang nila para maibibigay mo ang iyong mga kaalaman ang pinapahiwatig. At ngayong araw ay umiwas muna sa pirmahan kahit pa mga kamag-anak ang kadil, para makaiwas na rin kayo sa pagkakagalit sa hinaharap. Sa ibang araw ka pumirma pag napag-aralan mong muli, at makagawa ka ng pagbabago sa pipirmahan.
Sa iyong pera kung may naiipon ka, ang pahiwatig ay maganda sa iyo ngayon araw, ang magpautang at tumulong sa magulang at mga kapatid, pag-unlad sa iyong pera para sa pamilya. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay masaya ngayong araw, walang senyales na problema ang lagi mong ginagawa, na nagpapasaya sa pamilya ay talagang nagbibigay ng good energy sa tahanan para laging nagkakasundo at pag-unlad ng ikakabuhay. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 31, number 16 at number 20. Capricorn, ngayong araw maging matahimik ka sa ibang kausap, at umiwas ka sa mga usapan na pagtungkol sa pagnenegosyo, dahil wala kang aura na magkakasundo kayo ng makakausap, kaya umiwas ka muna sa ganoong pakikipag-usap. Ang iyong aura na buenas ay nasa pamilya, kaya kung may plano kayo na pwedeng kumita, ay dahan-dahan lang sa inyong gagawin, at maitatama ninyo ang lahat ng gustong plano para sa naiisip na pagkakakitaan. Sa tahanan ngayong araw ay bawal kang tumanggap ng bisita, dahil magbibigay sa iyo ng gastos, at baka mabigyan ka pa ng bad energy para ikakahina ng kalusugan ang pinapahiwatig.
Sa iyong pera ay bawal ka magpahiram sa ibang tao, at magbigay ng pera sa pinsan at pamangkin, nang makaiwas ka sa biglaang gastusan na hindi mo inaasahan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 21, number 14 at number 39. Aquarius, kung may deal ka ngayong araw ay good ang iyong katalinuhan ang pahiwatig, basta maging dahan-dahan ka lang sa mga ginagawa, at kaya mong maging maayos ang usapan para magkasama kayo sa mga gustong gagawin, at huwag ka lang magbibigay ng iyong address para safe ang iyong mga kaalaman. At ngayong araw kung may biglaang dumalaw na kamag-anak, at may dala siyang proposal na pagkakaperahan, ay iyong pag-aralan, dahil may senyales na makakagawa kayo ng tagumpay na masaya. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa tahanan ang pahiwatig ay maging istrikto ka ngayong araw, kung meron silang ilalapit sa iyo ay huwag ka magbibigay kagad ng pagsang-ayon, hayaan mo siyang mag-iwan ng kaalaman niya papano siya makakabayad. Nang makita ng kapamilya, dapat ay pinag-iingatan mabuti ang perang kinikita ang pahiwatig. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 16, number 32 at number 25.
Pisces, ngayong araw may senyales sa iyong transaction, kung magiging maunawain ka ay pwedeng maging maayos ang lahat, maunawain na hindi ka maiinip sa mga kausap, dahil kung makikinig ka, ay may malalaman ka na pwedeng totoo ang kanilang projection sa pagkita ng maayos na project, basta huwag kang maglalabas ng pera, kung hindi pa sila nag-uumpisa para makasigurado kang hindi ka matatakbuhan nila. Ganyang talaga ang negosyo, dapat ay wise ang pinapahiwatig. Sa miyembro ng pamilya ay lagi kang mag-obserba, may pahiwatig ang isa sa miyembro ng pamilya ay pwedeng madalaw ng karamdaman, kaya dapat na maagapan ng walang maging gastos, na malaking pera sa hinaharap.
Sa trabaho ay may senyales na suliranin sa mga kasama sa trabaho, na mga mainggitin sila ang iyong pakiramdaman dahil sila ang pwedeng gumawa na ikaw ay magkaroon ng mabigat na gawain. Sa pagmamahalan, ay pag-asenso pa rin para sa pamilya, dahil hangga't walang pag-aaway ang pag-iibigan, ay laging may grasya ng pag-unlad ang kabuhayan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color yellow, number 35, number 10 at number 21.